Hello! Ako nga pala si Donabel, nasa bansang UAE. Tara, samahan mo ko ngayong araw na to. <laughs> At favorite! Ayan nga, humid. Medyo malagkit nga siya sa katawan. Bago nga tayo magtrabaho, maglalaba muna tayo. At eto, magsasampay muna tayo sa balcony. <laughs> Siyempre, sipag-sipagan muna tayo. <laughs> Kasi katapusan na sahod. <laughs> Medyo matatapos na ang August. Kayo ba sumahod na? <laughs> Yung iba sumahod na pero ubos na agad. At isa na tayo doon. <laughs> Siyempre, marami tayong binayaran, hinulugan. At syempre, favorite, tuloy-tuloy na. Eto na, papasok na tayo. Hala, parang school lang, papasok. <laughs> Hindi na nga siya masyadong maulap ngayon kasi natunaw na siguro sa init. <laughs> Ito kasi yung buwan na sobrang init dito sa UAE, as in sobrang lagkit sa katawan. Ang bilis, no? Matatapos na yung August. It means magpapasko na. Siyempre, dito sa abroad, malungkot ang Pasko. Iba pa rin talaga yung sa Pilipinas. Ayun yung buwan na magastos, pero ayos lang kasi sobrang saya talaga. At eto na nga, nandito na tayo sa disyerto. Siyempre, favorite, kakain na tayo ng kalyo. <laughs> Araw-araw na lang, ganun ang gawain natin. Minsan talaga nakakaumay na yung kalyo. <laughs> Pero lahat talaga ng bagay, pinagtsatsagaan. Lahat ng bagay, pinaghihirapan. Lahat ng bagay, pinagsusumikapan. Hindi talaga lahat ng bagay nakukuha sa madalian. Dahil ito'y nakukuha sa sipag at tiyaga. Kaya huwag kang pabebe. Ang success mo ay nasa tamang panahon. Favorite! <laughs> Ay, ang dami ko na naman kwento. <laughs> At eto na nga, nasa city na tayo niyan. At syempre, favorite, for the kayod muna tayo. <laughs> Ang daming ang building na ginagawa dito sa tabi ng bahay nila, madam. Tignan mo nga sila, hindi sila naiinitan. Sige pa rin sila kakatrabaho. Kaya nga mai-inspire ka na magtrabaho. At favorite, nakauwi na nga tayo yan. Uwi na. Pero bago yan, sterilize muna natin ang ating mga tools. <laughs> Pagsapit nga ng gabi, nag-jogging na ako. Kahit mainit, go, go, go lang. Di na nga muna ako naghilamos para dire-diretso na. Pagkatapos mag-jogging, hilamos na. At yun lang. Thank you, God bless. Ingat kayo.